Oh, yung. Ah, ah magulang buhok.
Ginagawa mo.
Yon.
NANI?
Yun, yun oh. Ba, ano naga? Kamusta na? Kamusta na kayo dyan? Kamusta na kayo dyan? Here, ako ito. Mataba pa din. Bale ngayong araw na ito, ang kakainin natin ay Maggi Curry. Ito ay ano, noodles. Naku, noodles na. May sabaw ito kanina. Kaso, ay nahanginan. Bigay lang sa akin yan ni Habibi. Eh, masarap yan. Kaya, padala ko ulit. Ito siya. Maggi Curry. Yan. Yan yung ano niya. Pag may nakita kayong ganito, bumili, ka, bumili na kayo, try nyo kasi ito, masarap talaga to. Medyo ano siya, medyo spicy. Tapos, nilagyan ko siya ng ano, ng tatlong itlog. Tapos ito, tocino. Tsaka syempre, hindi mawawala tong kanin. Tsaka tubig. Bale yan. Medyo nagpapalit-balat na ako ngayon. Kumuha din ako ng ano, kumuha ako ng sausage. Lagyan natin yan. Tapos, kuha tayo ng ano, itong Maggi na to. Wala na yung sabaw. Wala na yung sabaw. Galing nga pala to ng ano, Zamboanga. Wow! Yung. Tikman muna natin siya. Tikman muna natin. Mm. Sarap. Mm. Mm. Masarap yun. Walang halong biro. Masarap. Hindi lang type ng inay gawa ng manghang. Hindi mahilig ang inay sa manghang eh. Hindi lang ulit umulan dito eh. Mm. Mamaya tayo magsha-shoutout. Mm. Wala, gusto ko rin gusto ko rin maging are. Sarap siya talaga. Yung! Pinakos na. Masarap to talaga. Nagustuhan niyo to. Yung problema, hindi ako sa makakabili. Wala akong nakakita ng ganito sa S M eh. Kakamayin ko na lang, are. Gusto ko rin kamayin eh. Pero talaga masarap pa rin noodles na are. Kaya are muna. Are muna. Mm. Bale ngayon nga pala, ay ano na. Ito na yung araw ng aking pagbubukas ng timbang. Pero hindi halata kasi ang dami ko pa rin kakainin. <laughs> Unang kain ko pala naman to ngayong araw na to eh. Wala, wala pa akong kinakain kanina. Nagano lang ako kanina. Barley. Bawas-bawas muna. Masarap siya talaga. Masarap talaga. Nakakalimutan ko nga aking ano. Kanin pa nga pala din eh. Masarap na rin.
Get over here!
Ay, sa mga mahilig dyan sa rap battle, baka napanood nyo na yung mga nangyari sa...
Sunugan, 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 kina Mike Swift.
Oo naman. Pagka-arte. Nabagyan agad si Makagago eh. <laughs> Sabay takbo eh. Eh, tindi. Gangster na yan. <laughs> Ah, hindi gangster yan. Galawang duwag yan. Ito naman tayo sa tocino. Hindi ko alam kung ano tocino to. Parang ito, eh, hindi. Ano ito binili ng inay? Pampanga's Best yata to. Pampanga's Best tocino. Normal lang naman na tocino to. Pero, oo, oh, tignan nyo. Harap. Ngayon po ako, syempre. Nakikita niyo mukha ko eh. Yan. Ah. Majus. Majus siya, majus. Mmm. <clears throat>
Ginagawa mo.
Manamis-tamis. Manamis-tamis sa sarimanghang. Are. Oh. Mm.
Ginagawa mo.
Ay, thank you nga pala sa lahat. Thank you nga pala sa lahat ng mga nanood, tsaka manunood. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana ay kayo wag magsawa. At kung kayo hindi pa nakasubscribe, eh mag-subscribe na din. Para maganda-ganda naman ang galawang. Sarap man. Kumain nga pala kami ng ano, double down yung sa K F C. Ako, hindi okay. Sobrang ano, sobrang mamantika. Gawa lang yung manok nun. Dalawa yun eh. Dalawa yung manok na pinagsamang ganyan. Tapos may mga bacon-bacon pa yata yun. Eh, parang sinipsip ng manok nun lahat ng mantika. Ah, nahilo ko eh. Pagkatapos kong kainin yun, yun lang kinain ko. Ah, hindi maulit yun.
Parang ano rin to, um, mas maninipis yung kanyang ano, noodle. Kaysa dito sa uh, mag natin dito. Tapos mas malambot. Manghang nga. Ah, pawis agad ako eh. Ah. Manghang nga. Patay na naman na rin. Sumasakit lang ito yan ko pagkatapos ko kumain ng manghang. Uh, excuse me. Ang init. Ah, ah. Ano? Ah, umuulan na eh. Mainit pa. Oh, alam dyan wala steak. Mm-hmm. Yo. Yeah, yeah. So ano, hmm, kasunod ko yung video. So, sure na to. Maglolomi na tayo. Promise, lomi. Pakita ko sa inyo ang ano, lomi Batangas. Hmm. Kakasarap na. <clears throat> Naulan kasi. Umalis eh.
Hey, what happened?
Mm. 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 <laughs> Ito na, ma'am. Mm. Ah! Woo! Pero masarap. Ayan o. Oh. Pawisan na tayo. Pawisan na. Pawisan na tayo. At mainit. Ah, wala. Anong mula na ay mainit pa. Tawarin. Na, ulan na ay mainit pa. Bakit gagayon? Ngayon din sa atin. Yung. Ayun na.
Ginagawa mo.
Solve eh.
Oh, wow, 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 wow. Konti na lamang. Whew, parang naging ano na to eh. Parang naging challenge na eh. Konti pa. Ayoko na.
Everybody put your hands in the air.
Ayan. Don't like na. Grabe, ang dami kong pawis. Balik ngayon. Ah, magsa-shoutout, magsa-shoutout muna tayo. Shoutout sa iyo, parang uh, John Franz Logo sa Laguna. Pasensya na, lagi kita nakakaligtaan eh. Duduling ako eh, ng pagtitingin. Hindi, ikaw muna ngayon ang una, no? Shoutout sa'yo. Tapos kay Mama Converse eighty-one Tetet. Hi, salamat po sa panonood. Kay Jonah Marisunga, salamat. Kay Brian Agaton ng Maragondon, Mara, Mara, Maragondon. Ng Maragondon, Cavite. Hello. Tsaka kay Francis Ramos ng Malaysia. <clears throat> Salamat sa panonood. Tsaka sa family mo sa Orion, Bataan. Yun. Maraming salamat. Hanggang dito na ulit. Hanggang dito na lang. Peace! Smile lang kayo lagi. Tapos, hanggang pagkatapos nyo hanggang dito, mag-subscribe ka na din. Bye-bye.